Habang minamassage ang tiyan ng isdang ito ay lumalabas ang napakaraming maiitim na parang maliliit na bola. Ito ay mga itlog na tinatawag nilang caviar. At makikita natin na buhay pa ang isda. Sa farm kasing ito ay kinukuha nila ang mga itlog na hindi kinakailangang pinapatay ito. Ngunit sa ibang farm ay walang swerte ang mga isdang ito dahil hinihiwa nila ang tiyan upang makuha ang mga itlog. At tingnan niyo naman kung gaano kadami ang lamang itlog ng isdang ito. Ang mga itlog ay galing sa isdang sturgeon na sa unang tingin ay para itong isang pating. At ganito ka-cute kapag maliit pa ang isdang sturgeon. Pagkatapos makuha ang itlog sa tiyan ay nakakumpul pa ang mga ito sa kanyang egg sac. Kaya niro-roll nila ito sa isang screen upang mahiwalay individually ang mga itlog. At marami pang proseso ang pagdadaanan nito hanggang sa mailagay ito sa lata at ready para ibenta.
This is how people eat caviar at a party.
Wow.
At alam nyo ba mga ka-awesome, napakamahal ng sturgeon caviar. At ang pinakamahal sa kanilang lahat ay ang Almas Caviar ng bansang Iran na nagkakahalaga ng thirty-four thousand five hundred dollars per kilo o nasa two million pesos bawat isang kilo sa ating pera ngayon. Kaya naman nasungkit nito ang Guinness World Records na the most expensive caviar. May isang caviar producer pa sa bansang Austria na hinahaluan nila ng gold ang caviar nila. At ang kiniklaim ng kumpanya, ang presyo daw nito ay aabot sa one hundred thousand euros per kilogram o nasa six point three million pesos. Grabe, ang mahal ano? Ang caviar na ito ay nakukuha sa rare albino sturgeon fish. Mala-gold ang kulay ng mga itlog nito at dahil sa kulay at taas ng presyo ay binansagan itong white gold. Bakit kaya napakamahal ng caviar? Ang caviar ay unfertilized eggs ng isang isda. Isa itong delicacy na karaniwang siniserve sa mga fine dining at luxury hotels and restaurants. Although ang caviar ay maaaring manggaling sa ibang mga isda gaya ng salmon, ngunit traditionally, ito talaga ay nakukuha sa sturgeon fish. At ang pinakamahal at pinakakilalang caviar ay galing sa mga species ng sturgeon gaya ng beluga, osetra at sevruga. Paano nga ba hinaharvest ang caviar? Sa tradisyonal na paraan, pinapatay ang female sturgeon para makuha ang mga itlog. Ito ang matagal ng practice sa mga lugar tulad ng Iran at Russia, kung saan sikat ang mga natural na populasyon ng sturgeon sa Caspian Sea. Pero huwag mangamba dahil sa mga batas sa wildlife conservation upang maprotektahan ang populasyon ng sturgeon, may mga farms na gumagamit na ng vivace o no-kill caviar extraction. Sa pamamaraang ito, gumagamit ng Milking method o hormone-induced spawning para palabasin ang mga itlog ng hindi pinapatay ang isda. Gumagamit sila ng ultrasound upang malaman kung maraming itlog bang laman at ready nang i-harvest. Ngunit bakit kaya sobrang mahal ng sturgeon fish caviar? Simple lang, supply at demand. Una, dahil sa rarity nito. Matagal kasi bago mag-produce ng itlog ang sturgeon. Average of eight years bago pa ito mangitlog. Depende sa species nito, may umaabot pa nga daw ng fifteen years bago makapag-produce ng itlog. Tapos, ang babaeng sturgeon ay isang beses lang nangingitlog sa loob ng apat hanggang anim na taon. Dagdag pa riyan, ang natural habitat nila tulad ng Caspian Sea ay naapektuhan ng overfishing at polusyon, kaya naging mas mahirap isustain ang mga wild sturgeon. Panghuli, ang pag-harvest at pag-process ng caviar ay komplikado at nangangailangan ng eksperto at maingat na proseso para masigurong malinis at fresh ang bawat itlog. Dahil dito, ang presyo ng caviar ay naglalaro mula sa daan-daang dolyar hanggang libo-libo bawat kilo, depende sa klase at kalidad. Ngunit ang tanong, bakit yung Almas Caviar ay umaabot ang presyo sa thirty-four thousand five hundred dollars kada kilo? Ganon pa rin, rarity at mababa ang supply. Bakit rare? Una, nakukuha lamang ito sa endangered na isdang Iranian beluga sturgeon o huso-huso. Second, dapat ang edad ng isda ay between sixty to one hundred years old. Pangatlo, dapat ito ay albino, which is bihira lang talaga ang isdang albino. Ikaw, kaasam, nakatikim ka na ba ng sturgeon caviar? Ano naman po ang lasa nito?